At ayun na nga guys, at tamang bakasyon na naman kami dito sa Bacacay, Albay. Dahil Holy Week naman, eh, napagdesisyon na namin na magbakasyon na ng 4 days. So, isang buong araw yung biyahe, dalawang araw na gala, tapos pag uwi, isang buong araw na biyahe ulit. Yan. So, suma total is 4 na araw. So, nag-enjoy naman kami kasi na-enjoy namin yung mga masasarap na food na hinain sa amin at saka yung mga magagandang lugar na napuntahan namin. So, tara guys, at samahan nyo kami dito sa aming adventure.
At ayun na nga guys, at sinasabay natin ang malamig na panahon dito dahil tag-ulan. Ayan, nagkakape na tayo. Ayan. Si Diegong Bagsik, tulog na tulog pa dun sa gilid. Pagod na pagod kasi siya yung buong maghapon na drive.
Ano, Diegong Bagsik, kamusta ang gising? Antok na antok pa. Sige, matulog ka para matulog.
Pagod na pagod.
Okay pa, matulog ka pa, okay pa yan. Goods pa yan.
Ayoko na. Inistorbo ako ng anak ko. Tumawag.
Tawagan ka na. Sige, tara na. Tulungan mo kami.
Ha?
Tulungan mo kami pagligpit.
Huwag maputik yung tsinelas niyo. Huwag niyo ipasok dito.
What?
Junior, kape na. Binila kita ng pineapple juice.
Ayan, antayin natin, oh.
Meron?
O kasi pa, sabi mo, di ba na ano ka?
Antayin natin, ma.
Oo. Ang galing.
May pineapple juice na, oh. Pwede na yan. Makakaligpit. Matutulungan na tayo niyan.
Sasaktan yan, mama, mamaya. Hindi, magkakape muna siya.
Mamaya, pag kumain.
Magkakain.
Alam mo, maasim yan. Di siya makita talaga tiyan yan.
Ito na, nainit na yung tubig, oh.
Nagpururot pa yan. Yun guys, papunta na tayo dun sa bahay ng uncle ko. Maglilinis na tayo. Si Diegong Bagsik, hindi makasama kasi kagigising lang. Magpo-food trip muna siya. So, ito yung lugar namin dati nung bata ako.
Biniron po na voluntary.
Ayan, oh, probinsya, probinsya. Oh. Ayan yung bahay nung kalaro ko dati. Ewan ko, dyan pa sila. Ayan, madalas kong kalaro. Diyan nakatira noon. Ayan, so papunta na tayo sa bahay ng uncle ko. Silipin natin kung ano na bang update dito sa bahay niya. Nung nakatira pa kami dati dito, hindi naman ganito. Maayos naman siya. Nung siya na lang yung nakatira. Ayun, nasira ng bagyo yung bahay. Nasira yung mga bubong. Pero maliit na lang talaga yung bahay kasi nga sobrang sirang-sira na talaga siya.
Ulit!
Kumbaga parang sa kwarto na lang niya yata may bubong eh. Ayan. Ayan guys, kita nyo naman guys. Oh. Kaya hindi siya nakatira sa ganyang bahay ang kalagayan. So maglilinis kami dito para maging maayos yung, maging malinis man lang at maging maayos.
Bulok na yan.
Ayan yung uncle ko naglalaba. Yung bahay guys. Pasukin natin. Ayan. Dati isang buo pa to eh.
Tatanggalin ko to kasi.
May bubong pa isang buo pa hanggang dun.
Ha?
Ngayon, ito na lang yung may bubong.
Tatanggalin ko kasi igigiba ito.
Diyan na lang.
Ilalagay na dito yung kama mo.
Ayan.
Yan ang ano.
Ayan ang kalagayan ng uncle ko ngayon dito. Daming damit ah.
Grabe, ito pa oh.
Eh, ang dami ng baro. Di naman nasusuot eh.
Ang kahon pa eh. Eh, ito pa oh. Ayan pa, puno pa oh.
Alin?
Kaso hindi naman nasusuot.
Hindi naman nasusuot.
Ito mga bago to. Yung mga nakakahon dito.
Bago?
Oo, hindi ko pa nasusuot.
Ya.
Oh, ayan oh. Mga bago yan.
Ayan guys. Kaya kailangan talaga namin maglinis dito. Kaya sumama rin ako kasi yan, para maasikaso rin namin yung uncle namin dito sa probinsya. So, papakita ko na sa inyo yung pagkakaayos namin dito sa kama. Ayan. Okay na guys, nalagyan na ng sapin. So, ito pala yung generator na dala namin kasi ayan, generator dala namin kasi wala pang kuryente dito. So, sobrang dilim dito sa gabi. At ito, may dala na rin kaming ilaw. Kaya ang gagamitin niya, generator, i-charge na lang siya sa araw kasi solar naman siya. Tapos, bibili ako sa hardware mamaya ng saksakan para dito para diretso siya sa generator. Punta tayo ng hardware. Ayan.
Mabaya.
Wow.
Yung oil. Change oil.
Oo, oh, sila. Kahit motor, oo.
Pwede bigyan mo ako ng tip.
Ilagay mo lang, ipahid mo lang ako, ipahid mo lang sa puno.
Hingi ka na lang doon, Kel.
Patay na, hindi mo kailangan eh, dito lang sa baba, oh.
News oil?
Pinagtisulan nga.
Oo, oo. Kasi nginangat-ngat pa nila yun eh.
Panghingi ka, ilagay soil, hingin mo.
Oo.
Ilagay mo sa lata. <clears throat> Tapos, may brush ka, brush mo lang sa puno, gano'n, sa puno lang.
Hindi, meron ako dyan eh.
Diyan lang, kahit sa puno lang. Mababa lahat yan.
Meron ako eh.
Tsaka dito, ulit oh, plasan mo dyan, oh.
Ubos yan, lahat ng may anay.
Ito dyan yung gamot mo, ha? Sa loob, nilagay ko dyan.
Oo.
Pag natanggal mo yung mga basura dito,
Ano, ano?
maluwag na yan.
Pag,
Eh, ganun talaga, wala kang... Pagtiyagaan mo na kasi para gumaling ka.
Kel, ba't mo bibigay kay Rubel yan?
eh, kala ko hindi ko siya eh.
Baka saan mo ginamit yan?
Siya. Hindi sa plaza, buhay pa sa Papay Tito.
I want to be free. Kinanta mo doon.
Oo, 168. Pumasok naman siya eh, oh.
Ba't di tayo nagdala ng payong?
Alan siya eh.
So, andito na tayo guys sa palengke ng Bacacay Albay. So, titira lang kami dito ng mga barbecue. Ito nga pala yung palengke dito guys. Ayan. Sasarap. Isaw. Magkano isaw te? 5 pesos. Po. Puntahan naman natin yung pinaka-favorite ko na palaruan ng bata ako. Hanggang ngayon buhay na buhay pa rin guys. At di pa rin nalalaos. Yun. Yan, simulat nagkaisip ako, ito na yung palaruan na nakagisnan ko. At walang pagbabago, ito pa rin talaga ito. Ayan, dyan ako madalas naglalaro dati ng bata ako. Napakaangas. Ayan. Lakad-lakad tayo ng konti. Ayan, no? Yung school ko dun pa eh. Ito pa banda yung eskwelahan ko eh. So, baka bukas ko na puntahan kasi. Gabi na masyado. Magagabi na pala. Alas 4 na kasi ng ano eh. Alas 4 na kasi ng hapon dito. So, baka bukas ko na puntahan. Bibili pa kasi ako ng bumbilya nung sa saksakan ng bumbilya nung ilaw ni Uncle. Kaya ayusin natin yung kuryente dito kasi nga wala nga siyang ano doon, kuryente. So, binili na lang namin ng solar. Solar na generator para pwede siya mag-charge, pwede siya magsaksak ng ilaw, tsaka electric fan. Kasi nga sobrang init din dun talaga. Dito sa palengkeng to noon, dito madalas siya pag may piyesta. Merong mga ano guys, merong mga Peryahan, palaruan. Marami dito dati. Okay na ba?
Pero ano na tayo?
Ito guys, pupunta pa tayo.
Yes po.
Oh yes.
Okay lang, Sabado, pahinga lang. Basta nga niyan,
Wala si Diegong Bagsik, di siya nakapagburao sa atin ah.
Hmm?
Kasi na mo yun, daming kukunin nun.
Oh,
Gutom na gutom yun.
Ay po. Be, paki-uli daw po. No, dito mo lang daw.
Ah?
Hindi, ito ang ano. Kasi daw, bawal daw magkalat.
Ah, okay.
Pero sir na, talinga. Pero talinga be. Dua. Dua po. Sa mga tuno.
30.
Duwang 15, 30, 40, uling 10. Yan na yan.
Ah, pag mga ganong...
Pero bawal to eh, ha? Kasi hindi naman kasi lahat Catholic eh. Kasi po, hindi naman po inusunod.
Hindi, may mga manok naman ah.
Opo, may mga manok. Manok lang. Konti lang ang baboy dyan bukas.
Ah, okay. So ito na nga guys, at papunta na tayo sa bilihan ng saksakan ng ilaw. Ayan, para mamayang gabi, yung uncle ko may ilaw na din sa bahay nila. Yeah.
Ito din sa akin.
Ayan, gumagana naman guys. Ayan, sikad-sikad muna kami.
Dire-dire. Baka makita yung ano, yung link ko. Gusto ko kita dyan.
Hindi nakita. Hindi ko nalalagay pag nakita. Ayan, nakasakay na kami. Ah, sikad-sikad. Galang-gala kami ngayon. Ito pa lang yan. Bukas marami pa kaming pupuntahan. Pero maganda talaga punta tayo doon sa ano eh, sa Gugon.
Tara, punta tayo dun ngayon. Oh.
Saan ba?
Habol pa tayo.
Gugon?
Mm. Padyak-padyak lang.
Gugon o doon sa Mayon?
Sa may ano, may mayon.
Ayun, iba naman di magugon yun. Doon,
Hindi yung kitang-kita yung ano nga, nasa gitna. Kaya Joyce.
kila Tita T nga tayo eh. Eh doon yun.
Oo, dun nga.
Yung may mga sa bahay nila Joyce mismo. Doon nga kami tumutuloy nila mama eh. Ah, Joyce, maraming tao ron eh.
Kay Uncle tayo. Kay Uncle muna tayo.
Oo, kaya muna tayo, kakabit ko lang to para mailaw na siya.
Oo, sige. Tapos bibigyan ko ng merienda.
Ayan guys, sobrang liwanag na, nilipat namin.
Lang, ha?
Saya.
Pangit kasi dun sa kaninang pwesto kaya nilipat namin dito sa bandang gitna.
Always for always going to be.
Ayan yung generator niya.
Diba? Ang saya na. May generator ka na, ha?
Oh, eh, hindi kaya eh.
Naglilihi pala.
Hindi kaya ng kusa kasi ang laki.
Ayan, nilagay namin yung saksakan dito sa labas. Para sisikatan na ng araw yan, mag-charge ng generator.
Alam mo na pag natuyo kasi.
At ito na nga guys, tuloy na tuloy kami sa aming gala. So inaantay na kami ng aming sasakyan dito sa labas. Yun. Tara na nga!
Ay ba? Tayo tayo.
Kumain na kami. Hindi ka sumama, tulog ka eh. Sasama ka sana namin eh. Kumain kami barbecue.
Saging. Oo. Malapit na naman ako magpaulo.
Eh kasi, wala ka kasi, tulog ka eh.
Saan kayo kumain?
Doon sa palengke.
Sarap kumain dito. Sarap magprobinsya, oh.
Ang sarap kumain dun ng...
Oh my.
Kuya, alam mo kung bakit?
Oh.
Yung ano, yung... Di ba, ang isaw sa atin, 10. Dito, 5 lang.
Oh.
Ang dami pa.
Tapos, yung mga ano, yung mga laman-laman, 10 piso lang. <laughs> Dami namin nabili dun.
Oh.
<laughs> Tara na nyo!
Magkasang sa na.
Ano, sasakyan tayo?
Hintay natin sila yung papa mo dyan. Kumakain na ka rito.
Bakit? Doon mo dadaan? Dito ay dadaan mo.
Hindi, yun. Okay.
Dito tayo dadaan, di ba? Oo. Halika na nyo. Ate ko na.
Oo, kami punta mo doon. <laughs> Wait lang. <laughs>
Ayun. Parehas na naman tayo hindi naligo. Tanggap ko naman siya. Mamahalin ko naman siya.
Sira ulo ng Junior.
<laughs>
Eh gusto niya maligo, ano ang gagawin natin? Eh,
Bakit? May lumot na rin ba?
Ba't may lumot naman ito si...
<laughs> Meron pa bang mamahalin dito? Eh, mapagmahal ako.
Wala na.
gusto
<laughs>
Diyan ka na sa Cavite mo.
mong lumahi ng ano ah, Bicolano ah.
Diyan ka na sa taga Cavite mo.
Namiss ko yung kumain ng kumain dito ah.
Oo, marami kakayan dito. Mamaya, pupunta tayo.
Hindi ako makamubon dito sa tinapay na to oh. Ang sarap eh no, Joy?
Oo.
Mura pa, 2 piso.
2 piso lang. Busog ka na.
Eh sa Maynila yan eh, 10 piso na yan eh.
Lima kamo, yung ganong ano.
Tapos puro hangin pa, puro hangin.
Oo, yung tuna, 10 piso na.
Wala ka pang makain.
20 na nga yung may tuna na yun, 15.
Oo, puro hangin doon sa Maynila eh.
Paano? Wala kaming ano.
Hindi, baka katis pa tayo kahit natutong-tutong na yung mga suot natin eh. Okay. <laughs>
Ikaw lang.
Okay lang yan, kahit tutong na yan, kahit panigas pa yan.
Pwede naman kay Kuya Junior kasi baliktaran yung brief niya eh.
Basta importante, nakatulog tayo, nakapagpahinga. Kapag
Ah, dito, dito, dito.
sarap mamuhay dito, kung may pera ka lang dito sa probinsya.
Oo, yan ang maganda rito kung may pera ka.
Ako, kung dito si Diegong Bagsik, marami ng lahing bagsik dito.
Bahay.
Bahay. Cemetery, pero bahay na.
Ang maliit pa ito sementeryo na to.
Akala mo bahay pala, may mga ano doon sa loob, mga tao.
Pwede dyan si ano? Si Scammer?
Ah?
Si Swapang?
No.
Anong maliit, kuya?
Ay, si ano? Pala, ayan o.
Kabilaan.
Malaki yan. Kabilaan yan.
Kasyang-kasya pala yung scammer dito.
Ito pa, kuya, sa kabila.
Ay, ito pala, dito dalang, bakantihan nyo si scammer dyan. Magnanakaw.
I-reserve mo na.
<laughs>
I-reserve mo na ba?
Puta, baka dumami pa lahi ng Judas na yun.
So, sobrang pagmamahal mo kay scammer ah.
Mahal na mahal ko pa rin yun. Hayop na yun. <laughs>
May daan din dyan pero diretso mo na dito.
Ito yung alam ko.
Ito na yung daan, ito na yung daan. Binago na.
Oh,
Pero ito yung alam kong daan.
San Juanico Bridge to ah.
Lagyan ng tulay siguro.
hindi nga tayo kasya talaga, sobrang sikip nga doon.
Yung ginawa ng pinalaki yan.
Hindi, pinalaki na to. Binago lang nakakita eh.
Pinalaki na, binago na nga eh.
Kahit tagal ko kasi hindi umuwi dito eh.
Iga.
Diyan kami close sa kay Mama Dali.
Doon yung andaan, pinaluwag.
Malapit na.
Pupuntahan na natin, kapitbahay lang.
Ayan, napunta natin.
Guys, ganda oh. Oh.
Ganda ng daan.
Ito, sarap maligo. Okay, kaya lang walang ano eh.
Grabe oh, ganda ng view.
Malalim yan.
Yun, at malapit na kami. Puro mga palay-palay. Nako, galingan mo Kuya Junior, baka mahulog tayo.
Nakita ko sakto sa... Huwag lang tayo aatras ng ganito.
Oh, ayaw, mahirap yan.
Lalo na pagkagabi, pero kaya ko pa rin. Kaya ko pa rin.
Huwag lang atras.
Hindi, kaya pa rin yan, kaya.
Ay, ayan kasi hindi naman masyadong ano, kipot na kipot eh.
Malaki naman eh, malaki naman.
Malaki yung ano yun.
Eh, paano yung pagpaliko?
Paliko, wala problema yan. Basta pag driver ka, lahat kayanin mo. Okay lang din paatras, kaya rin naman. Marami na ako experience sa mga ganito eh. Masisikip.
Malapit na.
Kaya daanan ko lang.
O tara, sakay na ulit tayo. Sige, bante mo na.
O ninyo!
Dito na. Hindi na ako sakay.
Ko pinalitan eh.
Ayan, dito na kami sa bahay ng aming tita.
O, ganito rin.
Nakanig din eh, ano pa lang ining bahay ko.
Hindi pa yari.
Diba silang dalawa ni Ate Jo?
Wala pang ganito.
Di ba nakapunta kayo dito, ano pa lang?
Oo. Wala pang mga ganyan-ganyan. Painom nga rin ako dun.
Uhaw na uhaw.
Si Kuya Inson, di nakapunta.
Ngayon lang siya nakapunta rin.
First time yung nakapunta rito.
First time in my
Paina rin.
Baka may tao.
life.
May tao ba? Hindi.
Wala.
May tao ba pag ganyan?
Sarado lang.
Wala.
Sana dalag.
Pinasa mo, Joy?
Ito yun na nga guys, sumilip na yung bulkan Mayon.
Good.
Nakikita na ngayon. Kanina kasi hindi makita eh. Ayan oh.
Si Judas ay
Oh, ganda oh.
doon sa amin
Tayo naisip ko.
Sa Diegong Basik Corporation.
ang si Judas ay nagnakaw doon sa amin ang inutang, pati ako niloko niya.
Tinanggal ko na nga yung
Sumama siya sa manloloko.
Joy, kumaka dyan.
Dalawa na sila ngayon. <laughs>
Ay, natakpalin mo yung volcano, oh.
Ha? Wala na, lubog na yun eh. Let's go na, let's go, let's go.
Lumubog na.
Madilim na.
Tara na, madilim na.
Nila sa nakarete sa mga
Ayan, so mabalik muna kami dun sa tinutuluyan namin.
Si Baby Day, pati so ilaw.
Kay Lola Gida.
eskwela.
Ayan. Kasi nga, ginagabi na kami, bawal nag-parking dun. Hindi kami pwedeng matulog dito sa
Kaya nga kailangan, lagi maaga ang
lugar na to. Dito sa tita ko naman.
kita lahat.
Alright, so balik na kami dun.
Gabi,
Kita-kita po niyo? Kita-kita.
Matatakotin.
Daan?
Ha? Kita naman yung daan eh.
Maliwanag ba ang daan?
Maliwanag. Busina ka dyan, Kuya Junior. Sa bandang gitna. Ayan, okay na. Okay na. Ang dilim.